Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa tindahan ni Ening at nandito na naman tayo ngayon sa ating video. Time check tayo ay 2:21 na ng hapon at pansinin niyo na iba yung background ng aking video ngayon mga kasari kasi nandito ako sa loob ng bahay at hindi ako makapag-video doon sa tindahan dahil may nagbibilad ng palay doon sa harap mismo ng aking tindahan. Kaya maingay at nadidistract ako sa aking mga sasabihin. Bago ang lahat mga kasari, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Tindahan ni Ening, ini-invite ko kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking mga video kung ito ay nagustuhan ninyo. At pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Ang topic natin ngayon ay aasenso ba ang tindahan kung galing sa utang ang ating puhunan? Yun ang ating pag-usapan ngayon mga kasari at based on my experience din. Una sa lahat, bago tayo magtayo ng ating tindahan or sari-sari store, dapat pag-isipan muna natin kung saan tayo kukuha ng ating puhunan. Dapat sana mayroon tayong naipon na pangpuhunan para hindi na tayo mangutang. Pero kung uutang man tayo, dapat siguraduhin natin na mayroong trabaho isa man lang sa ating pamilya para mayroon tayong pagkukunan ng ating pang-araw-araw na pangangailangan, gastusin para hindi mapakialaman yung uutangin nating puhunan. So ito ngayon, halimbawa, kukuha ka ng 5,000, ang pinakamababa na yan, 5,000. Kukuha ka ngayon ng pangpuhunan mo sa iyong tindahan. Tapos may trabaho naman siyempre si Mister. Ngayon, wala naman kayong problema sa panggastos. So, ang puhunan mo doon lang talaga sa iyong tindahan. So, dapat, pag mayroon kang 5,000, dapat makabenta ka ngayon ng 1,000 araw-araw para mayroon kang tubo na 100 kung papatungan mo ng 10% ang iyong paninda. Pero kung kulang pa yon, kailangan magpatong ka ng 15 to 20% para may panghulog ka sa iyong araw-araw kasi ang 5,000 dito sa amin, based sa pinagkukunan ko dati, ang hinuhulog ko araw-araw niyan ay 100 pesos sa loob ng 60 days. Yun, 60 days, bali 2 buwan.
Kung halimbawa utang ang iyong puhunan, kailangan talaga mga kasari ay pagsikapan mo makabenta ka ng 1,000 sa isang araw para meron kang tubo na 100 pesos. So yun ang iyong ihuhulog para hindi mapakialaman yung puhunan ng iyong tindahan. So dapat hindi talaga mapakialaman ang pera ng tindahan sa personal ninyong gastusin. Ngayon, sa loob ng 60 days, kung yun ang mangyayari, kasi hindi naman lahat sa paninda natin ay 10% lang ang pinapatong natin. Meron din minsan 15%, 20% ako pag medyo slow moving na paninda ay 20% ang aking patong, at kung halimbawa malaki ang kanyang puhunan, yun 20%. So kung yun ang mangyayari sa iyong kinuha na puhunan na hindi pinapakialaman, pwede kang kumuha ng utang na pangpuhunan kung mayroong trabaho, isa man lang sa inyo sa loob ng inyong bahay o sa pamilya, at ikaw, ano ka talaga na willing ka talaga na magtinda pero wala kang puhunan, so pwede kang umutang sa mga ano, sa mga tawag dito, microfinance, mga ganyan na inuutangan. At kailangan mga kasari, no, kung utang ang ating puhunan, kailangan masipag talaga tayo sa loob ng 2 buwan na mabayaran natin yung inutang natin na puhunan. Kailangan magsipag tayo kung anong mga diskarte natin na dagdag doon sa ating paninda, sa ating tindahan, dapat gawin natin sa loob ng 2 buwan para hindi mabawasan yung puhunan na inutang natin. Tubo lang ang gagalaw na pambayad natin sa araw-araw na hulog natin. Kasi 2 buwan lang naman yan eh. Kung tayo talaga ay willing na umasenso ang ating tindahan, aasenso siya kung marunong tayo at hindi natin gagalawin ang ating puhunan na inutang. Kasi kung pakialaman natin, kukuha tayo dyan, mababawasan. So ano na ang mangyari bago matapos yung ating utang ay wala na rin tayong puhunan kasi binawasan natin yun eh. So kailangan mag-isip tayo na bago tayo kumuha ng hulugan na pampuhunan natin sa ating tindahan, kailangan magsipag tayo. Kailangan alert tayo sa mga mangyayari. Magtinda tayo ng yelo, lahat ng diskarte o kung ano-ano pa dyan, mga gulay na pandagdag natin sa ating mga paninda para hindi natin magalaw yung puhunan. So pagkatapos ng 60 days na bayaran ng utang na yon, may laman pa yung tindahan mo. So hindi ka nakukuha uli at yun na lang ang iyong paikot-ikutin sa iyong tindahan para hindi maubos ang puhunan mo. Yun na lang ang gagawin mo mga kasari, no? Kailangan diskarte lang talaga kasi Minsan wala pa talaga tayong puhunan. Mahirap kasi mag-ipon ng puhunan kung wala talagang trabaho. At kahit may trabaho, gaya din sa amin na may trabaho nga din yung mister ko, pero kasyang-kasya lang doon sa mga gastusin namin dito sa bahay, sa eskwelahan, sa bills. So, kailangan talaga madiskarte tayo. Kahit mangutang tayo, kung marunong tayo magdala or marunong talaga tayo sa, kumbaga sa pagpaikot ng ating tindahan at hindi natin gagalawin, tubo lang ang ating gagalawin, pwede tayong umasenso kahit sa utang lang. At sana mga kasari, no, nagustuhan ninyo ang aking video ngayon. Gusto ko lang i-share sa inyo yan kasi dati ako nangungutang din ako ng puhunan ko sa aking tindahan. Pero ngayon hindi na kasi nagkaroon ako ng maliit na puhunan na binigay lang naman sa akin yun ng anak ko. So yun na lang ang pinaikot-ikot ko hanggang ngayon. Kaya mayroon akong tindahan na wala akong binabayaran na utang mga kasari. At hanggang dito na lang, at sa aking mga subscribers, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support sa aking mga video, sa panonood, sa mga silent viewers ko, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat. At sana patuloy kayong magsubaybay sa mga susunod ko pang mga video. At God bless sa inyong lahat. Saan man kayo, sana pagpalain kayo ng Panginoon na dadami din ang inyong kita at kahit hindi sari-sari store ang inyong mga business, pagpalain kayo sa araw-araw na samahan kayo ng Panginoon. God bless sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang aking video. Don't forget to like, share, and subscribe in my channel, Tindahan ni Ening. Bye-bye!